Ayan, may humuli na. Humuli na si Master Marine. Panalok, panalok, panalok.
Come to Papa.
Sabi ko, makagat na yun, makagat, makagat na yun.
Laki na to, oh.
Umpisa na, nag-umpisa sila, kumagat. Oh. Sir.
Ayos, fish on, Master.
Umpisa na, huwag kayo kasi, huwag kayo mainip.
<laughs>
Press na kami ng bahay na.
Ayos.
Makagat na, umpisa na, umpisa na yan. Oras na eh. Ore, mga master.
Pulang-pula, oh. Bangos.
Busog na. Akin kanina, umpisa na yan. Oras na kasi.
Oh, ganitong oras na kagatan niya.
Ayan, mga master.
Pare-pareho tayo ng pain eh. Ba't ganyan? Ayoko na. Tuwin tayo.
Nakakailan ka na ba, Master?
Dalawa pa lang. Ito, tinan mo.
Dalawa pa lang, pero
Para matulog.
ang uwi na.
Tol, tol, tol! Salo!
Fish on na naman! Fish on na naman kay Master Marine. Same size. Ah, lumiit lang ng konti pero ganoon pa rin, rojo ulit.
Ako to, akala ko malaki. Akala ko malaki, masyado hatak.
Tol, ano ba?
<laughs>
Uwi na!
Tiya.
Akala ko si malaki, kaya lang puro takot mo. Kanina, pamalagpag na yung pamingwit ko.
Pero malaki na rin, no? Oh.
Ang puno.
Sampuluts.
Yung mga tatakbo nun, hindi pumayok yung
Kumagat na rin daw kay Master Felix. Ito, mukhang malaki to. Ito.
Malaki, malaki.
Malaki to, malaki to.
Eh, malaki.
Yun, oh. Malaban, oh. Yun.
Alright!
Grabe to, oh. Isa na to, oh. Grabe to. Grabe to. Boundary sa isa na to, oh.
Oh!
Boundary by Master Felix.
Tama! Ano ba yan, mga master?
Pula, oh. <laughs> Kamusta ba tayong dalawa? <laughs>
May mahuhuli pa ba? O wala na.
Huli tayo, huli tayo na.
Uh.
Huli.
Ang boundary yung isang huli ni Master Felix, oh.
Liit lang ng simaw.
Wala kasi ino yan. Kaya pinili ko yung oh.
Okay, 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 oh.
So,
Oh, oh.
pulang-pulang bangus.
Laki. Hindi sa, kahit hindi sa akin, parang akin na din.
Arroyo.
<laughs>
<laughs> Tayo naman, tayo naman, tayo naman.
Mamaya, may sampalok ka.
Ayun.
Waka!
Sa wakas, sumagot na din. Sa akin yata nahuli eh.
After ten years.
Oh, tiya, sumagot din. Ang Rivera. Ayun, no.
After ten years, sumuli rin.
Malaki rin yan, no? <laughs>
Sumuli rin.
Oh.
Sa wakas!
Bangus ulit.
Nabalita rin. Pangusto ko ulit pigkabuntok.
Putang ina.
<laughs> Tol.
Pakuluan ko na ito sa asin. Pero galing sa kabila.
Tingin ko na lang muna.
Putya.
Ha? Tingin ko na lang.
Di mo ibebenta?
Kaya pala pinagbibigyan eh.
Isa lang na yan, sigurado.
Nagkulang kaya kaysa sa tao ko.
Mga tol, ilang kilo?
Aba, oh. Babae.
Dalawang tsinelas sa'yo.
Tamo, kalaki pala.
Dalawang tsinelas ang lapad.
Kaya pala pinagbibigyan.
Na press na press oh. Kulang dalawang kilo to. Sa kilo mo yun yan.
Hmm? Huli ng pinsan ko, laki.
Kalahati.
Kayo.
Eh, oh?
Uy!
Laki po.
Ano?
Maliit-liit dyan yung una. Nakapunit.
Ay, nakahuli oh, si boss.
May huli ng pinsan ko yan, oh. Hawakan mo, Nong. Hawakan mo yung huli mo. Nong.
Saan yung tubig natin?
Andun. Wala ba ron?